Ikaw, sige, ikaw.
Oh, mo suggest ra ang naiga na nga kuan.
Magngalan ta karon. Ngalan sa mga cellphone.
Uy!
Ah,
Cellphone?
Ang ako kay Realme.
cellphone.
Uy, bro.
Imo may
Ang ako ay Huawei.
may mo cellphone, Huawei.
Uy!
Ay! Ang ako ay Oppo.
Ako pod ay iPhone.
Social.
Siyempre ako ang Samsung.
Ako ang Infinix.
Ako ang Cherry Mobile.
Ako ang Nokia.
Wow!
Ah, sa unang panahon.
Ang
<laughs>
Updated ba, Pastora?
ako! Ako!
One.
Daghan mo. Ah, kanang kuan Apple.
One, two, three, four, five.
Ang iPhone na gani, di ba dyan Apple?
Ay man na. Man na dai. Ah, category na.
iPhone gyud ang ako.
Isa na ka.
Type
Uy, duha na, duha na.
Duha. Duha.
Duha na.
Dona.
verse.
Dona reverse.
Tapos mo lang dyan, isa pa.
Duha na.
Mauna pa kaya sa 90, Psalm 91, 1 and 2?
Psalm 91.
Kuan.
Ano pa kaya sa sinugdanan?
Give thanks.
He who abide.
Dili he abide in the shadow.
Bisaya, ara.
Ang magpabiling ubos.
Wala, na. Ikaw na na verse si mag
Ang magpabiling ubos sa pagpa... Ay! Ang dili.
Magpabiling ubos, magbantay.
He who abides in
Alay na version.
Lain, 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 lain.
Mama.
O may mo gusto, NIV or King James?
Si Mama ha? Si Mama?
Dahil kan.
Oh, madapit na, madapit
Mama, mama.
Ang sinugdanan naman kung madiretso naman ako.
na. Malagi na.
Ang
Ah, in the beginning, kung gusto ko sinugdanan.
Oh, Genesis 1.
<laughs> Genesis 1:1.
In the beginning.
Oh.
In the beginning, God created the heaven and the earth.
Anya dyan 1-1
Uh-huh.
One.
dayon.
Tapos?
Tapos, Ephesians 6:1.
<laughs> Children.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Children obey your parents. Sakto.
<laughs>
Okay.
Okay.
2005.
<laughs>